I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. Regardless kung ikaw yung original o third party, dito ang side mo. At dito naman yung side ng other person. So, punta muna tayo dito sa side mo. Anong current situation? Well, dito, mukhang may twin flame recognition na nangyari. O parang awareness. Saka, may mirroring na nangyayari, pwede rin. Ewan ko kung naniniwala ba kayo dyan sa twin flame. Eklabo na yan. Pero sabihin natin, parehas kayo ng ginagawa nowadays o lesson na hinaharap. Malaki ang chance na single ka ngayon. Priority mo ang trabaho kaysa sa love life. Mas mahal mo ang pera kaysa sa love life. Ganun ang dating. Mas gusto mo pang mag-ipon kaysa pumasok sa relasyon. Kasi mukhang ex itong ano eh, person mo, ex mo na. At yung ex mo may karelasyon ng iba. Pero ang dating, kung pupunta tayo dito sa other person, ano eh, sinasabi, parang ganito to, itong itsura nila. Sinasabi ng partner mo dun sa other person, ikaw na ngayon yung third party. Regardless kung ikaw yung original o literal na third party, sinasabi niya sa, sinasabi ng partner mo sa other person na wala na kayo talaga. Mukhang nila-love bomb niya to nowadays. Itong other person. Ayun, pupunta tayo sa current feelings niya para sa iyo. Withdrawn, single, lonely, solitary. Mukhang ayaw na niya talagang makita ka o makausap o makisalamuha sa iyo. Sad siya sa iyo. Withdrawn eh.
Parang gusto niya pa mag-isa kaysa lumapit sa iyo o mag-connect. Cloudy judgment, illusion, and balance distorted. Kasi tingin niya sa connection niya malabo. Parang walang patutunguhan. Silence, frozen, no words, stone wall. Ayaw niya talaga makipag-usap sa iyo. Sabi nga, silence. Wala rin siyang masabi. Mm, kaya wala rin siyang balak makipag-usap sa iyo. So, totoo talaga yung sinasabi niya dun sa other person na hindi na siya interested sa iyo. Anyways, anong current feelings niya para dito sa other person? Finality, farewell, leave behind. Pero pagsamahin na natin para mabilis. Releasing, letting go, moving on, walking away. Nourish, self-growth, self-focused, self-finding. So, sa madaling salita, current feelings niya para dun sa other person, sinasabi niya na ito rin yung, ano eh, yung unang spread, yung pink, na nag-goodbye na talaga siya sa iyo. Iniwan ka na niya talaga, nag-let go, nag-move on, nag-walk away na siya talaga sa iyo. Kasi siya yung pinili. Siya yung mas gusto niyang makasama kaysa sa iyo. Yun yung sinasabi niya. O gusto niyang may paramdam sa kanya na totoo yung feelings niya para dito sa other person. Na wala na siyang kahit anong natitirang pagmamahal sa iyo. Literal na nag-move on na siya at gusto niyang i-nourish yung connection nila. Kasi ayaw na niya sa iyo. Uh-huh. Future prediction. Frivolity. Sabihin natin ipopursue mo pa rin. O gusto mo pa rin i-pursue. O kung may chance ba yung connection nyo. Meron naman. Kaya lang, di siya magsiseryoso sa'yo. Baka nga mabuntis ka pa. Tapos, pag nabuntis ka, tatakbuhan ka niya. Kasi nga, hindi nga siya seryoso. So, ang dating, kung gusto mo siya, may chance naman eh. Kaya lang nga, wala kang asahang commitment sa kanya. Gagawin ka lang niyang third party, o friend with benefits, partner, o dadalhin ka niya sa situationship.
In short, wala talagang commitment. As in, purely S E X lang, no love. Kasi, ang totoong love niya ay ito. Itong other person. Kaya nga sabi dito, love. Ayan o, love. Kasi yan talaga ang gusto niya. Yung other person. Aha. Kahit anong bunot ko talaga. Hindi pumapabor sa'yo yung connection na to. Dahil ito talaga ang gusto niya, itong other person. Kung sakali magkaanak sila, susuportahan niya. Kasi, ito talaga gusto niya, itong other person, at hindi ikaw. Parang gagamitin ka lang niya. Yun lang. Anyways, advice na tayo. I- pay attention sa healing, okay? Mag-heal ka na lang kaysa i-pursue pa ang taong to dahil sasayangin mo lang ang panahon at oras mo. Hindi ka niya talaga kayang mahalin nang katulad ng pagmamahal niya dito. Express your individuality. Dito, um, be yourself, be unique. Ito naman, patience, please. Sabi dito, mangyayari ang gusto mong mangyari, pero kailangan mong maging patient. Ngayon, punta naman tayo dito sa tarot cards. Anong extra advice? So, sabi dito, take time out and the answer will come. So, kung may tanong ka sa isip mo, mag-meditate ka para malaman mo ang sagot. So, sabi, look back on what you have achieved and set new goals. Magmuni-muni ka sa tinakbo ng buhay mo. Baguhin mo ang kailangan baguhin. At magsimula ka ulit. Ito, don't let your focus close you to new ideas. Ito ang dating sa akin, huwag mo isara ang sarili mo sa ibang tao. Kasi ang dating ito lang ang gusto mo. Itong other person.
Na parang ang dating wala kang interest sa iba. Kasi sinarado mo nga yung sarili mo. Kasi ang focus mo ay yung person na to na hindi naman interesado sa iyo. O M G. Sa bagay, doon naman sa unang mga cards sa pink, eh, mukhang friends with benefits tong connection na to. Kung sakaling ganun man, kung may aasahan ka ba sa kanya? Wala. Tingin ko wala. Walang level up ng connection dito. Kahit sabihin natin twin flames pa kayo. Hindi naman lahat ng twin flames ay meant na mahalin ng isa't isa. Kasi yung iba ay meant para maging light worker. Okay. Mm. Anyways, pumunta naman tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Scorpio, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, Jupiter sa birth chart, letter T sa whole name mo, nickname mo, ng partner mo, ng other person. Sexy. Uh-huh, may sexy sa connection na to. Malapad ang noo. Beard and mustache. Balbas at bigot. Bigote. Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, Jupiter sa birth chart. Kayumanggi. So, may taong kayumanggi sa kwento na to. Mapungay ang pilik mata. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.